Halos bawat kanto sa Pilipinas may sari-sari store. Pero bakit iilan lang ang tunay na yumayaman at nagtatagumpay? May mga tindahang halos araw-araw may bumibili pero hindi pa rin lumalago. Habang yung iba naman, tahimik lang pero unti-unting lumalapad ang negosyo nila. Kaya kung balak mong magtayo ng tindahan o matagal ka nang nagtitinda pero hirap pa rin palaguin, huwag kang mag-alala dahil sa video na ito pag-uusapan natin ang anim na diskarteng hindi alam ng karamihan. Mga sikreto kung paano mo mapapaikot ang puhunan mo, mapapalaki ang kita, at maiangat ang sari-sari store mo tungo sa tunay na pag-asenso. Pero bago yan ay pakilike mo na itong video natin at sana ay tapusin mo ito hanggang dulo dahil kung alam mo ang bawat diskarteng ito, siguradong magiging matagumpay ang tindahan mo at madami pa sa inyo na hindi ginagawa ang number five. At ang pinakaunang diskarte ay ayusin ang sistema ng paninda. Isa sa mga pinakaimportanteng diskarte ng mga nagtatagumpay na sari-sari store ay simple lang. Maayos silang magpatakbo ng tindahan. Maraming nagtatayo ng sari-sari store na ang iniisip lang ay kung ano ang mabenta. Pero ang tanong, alam mo ba kung magkano ang kita mo kada araw? Alam mo ba kung alin sa mga paninda mo ang mabilis maubos at alin ang halos walang bumibili? Kung hindi mo pa nasusubaybayan iyan, baka dyan na mismo napupunta ang kita mo, sa kalat, sa labis na stock o sa mga panindang matagal na sa estante. Kaya ang unang diskarte ay ayusin mo ang sistema ng paninda. Hindi mo kailangan ng mamahaling app o software. Kahit simpleng notebook o Excel sheet lang ay sapat na. Isulat mo araw-araw kung magkano ang benta, magkano ang ginastos, at magkano ang natirang puhunan. Halimbawa kung sa five hundred pesos na puhunan, seven hundred ang benta mo, ibig sabihin may two hundred pesos kang tubo. Pero kung kinabukasan hindi mo alam kung saan napupunta ang two hundred pesos mo, ibig sabihin kulang sa sistema. Ang mga matagumpay na tindahan hindi lang basta nagbebenta. Minomonitor nila bawat piso na lumalabas at pumapasok. Dito mo makikita kung saan ka pwedeng magbawas ng gastos at kung aling produkto ang sulit dagdagan ng stock. Kapag malinaw sa'yo ang galaw ng pera, madali mong mapapaikot ang puhunan at hindi ka mabubulaga sa dulo ng buwan. At tandaan mo sa negosyo, ang disiplina sa pag-record ay daan sa pag-asenso. Ang simpleng habit na ito, kapag ginawa mo araw-araw, magiging sandigan mo sa mga susunod na diskarte. At ito ang unang hakbang para maiangat ang sari-sari store mo tungo sa tunay na pag-asenso. Ang number two naman natin ay mag-focus sa high profit items. Isa sa mga dahilan kung bakit hindi lumalaki ang kita ng maraming sari-sari store ay dahil hindi nila alam kung saan talaga sila kumikita. Hindi lahat ng paninda pare-pareho ang tubo. May mga produktong mabenta nga pero maliit ang balik ng puhunan.
Halimbawa ang soft drinks, halos siguradong mabenta araw-araw. Pero ang tubo mo dyan, kadalasang piso o dalawang piso lang kada bote. Kapag hindi mo na mo-monitor, akala mo malakas ang benta. Pero sa totoo, maliit lang ang kinikita mo. Ngayon kung titignan mo naman ang yelo, tubig o load, maliit lang ang puhunan, pero malaki ang margin. Sa isang sakong yelo, pwede mong hatiin at ibenta ng doble ang tubo. Ang tubig naman, lalo na kung refill o galon, maliit lang ang kapital pero siguradong paulit-ulit ang customer. Ganoon din ang load, mabilis ibenta, halos walang sirang stock, at consistent ang balik ng puhunan kasama na ang kita. Kaya ang diskarte, alamin mo kung alin sa mga paninda mo ang mataas ang patong pero madalas pa ring hinahanap. Yun ang mga dapat mong i-focus. Yun ang ilagay mo sa harapan ng tindahan, sa lugar na unang nakikita ng bibili. Ang iba ay inuubos ang shelf space sa mga panindang mabagal, habang ang mga tunay na kumikita nakatago lang sa gilid. Dapat mong baliktarin yan. Bigyan mo ng spotlight ang produkto na may malaking kita at madalas bilhin. Sa ganitong paraan, hindi lang lalaki ang tubo mo, mas magiging mabilis din ang pag-ikot ng puhunan. Tandaan mo, hindi lang dami ng benta ang sukatan ng tagumpay, kundi kung gaano kalaki ang bawat pisong kinikita mo sa bawat paninda. Ang number three naman natin ay ang ugnayan sa kapitbahay. Sa sari-sari store, hindi lang produkto ang puhunan, kundi pati ang tiwala at pakikisama. Maraming nagtatayo ng tindahan na puro paninda lang ang iniisip. Soft drinks, kape, biskwit, sardinas, pero ang mga yumayaman na tindera, alam nila ang pinakamalakas na paninda ay tiwala. Kapag magaan ang loob ng kapitbahay sa'yo, kahit mas mahal ka ng piso kumpara sa iba, sa'yo pa rin sila bibili dahil kampante sila. Alam nilang maayos kang magbigay ng sukli, marunong kang makitungo, at kung minsan nakakausap ka pa tungkol sa buhay. Yan ang ugnayan na hindi kayang tapatan ng kahit anong promo o sale. Kaya kilalanin mo ang mga suki mo. Tandaan mo yung bumibili ng kape araw-araw, yung nanay na laging bumibili ng gatas, yung estudyanteng nagpapaload bago pumasok. Kamustahin mo sila, magpasalamat. Yung simpleng salamat po o ingat ay malaking bagay na dahil doon nararamdaman nilang hindi lang sila customer, kundi bahagi ng tindahan mo. At kapag pinagkatiwalaan ka ng mga tao, hindi mo na kailangang gumastos sa advertising. Sila na mismo ang magkikwento sa iba na sayo na lang bumili dahil mabait ka at kumpleto pa. Iyan ang tinatawag na word of mouth marketing, ang pinakamabisang paraan para dumami ang suki mo nang hindi ka gumagastos. Minsan, hindi produkto ang dahilan kung bakit bumabalik ang tao, kundi kung paano mo sila pakikitunguhan. Kapag may malasakit ka at kapag marunong kang umintindi, doon nabubuo ang tiwala na tumatagal ng taon. Kaya kung gusto mong tumagal at lumago ang tindahan mo, ayusin mo hindi lang ang paninda mo, kundi ang ugnayan mo sa mga taong bumibili. Dahil sa dulo, ang tunay na puhunan ng matagumpay na sari-sari store ay hindi pera, kundi tiwala at pakikisama. Ikaw ba, marunong ka bang makisama sa mga bumibili sa'yo? O baka naman sobrang sungit mo parang yung kapitbahay namin dito? Well, i-comment mo sa ibaba kung paano ang diskarte ng pakikisama mo sa mga customer para makakuha din ng ideya ang iba. At bago ang number four, kung hindi ka pa nakakasubscribe ay pindutin mo na ang subscribe button para lagi kang updated sa mga ganitong klaseng video. At ang number four naman natin ay diskarte sa presyo at promo. Sa negosyo, hindi lang sa presyo nagkakatalo kundi sa diskarte rin. Maraming sari-sari store ang natatakot mag-promo dahil akala nila bawas tubo agad. Pero kung marunong kang magplano, makakagawa ka ng paraan na maliit ang gastos pero malaki ang dating sa customer. Halimbawa, pwedeng kung bumili sila ng isang litro ng soft drinks, may libreng ice. Maliit lang ang halaga ng dagdag mo, pero ang epekto sa buyer parang nakatipid na sila. Sa ganitong paraan, nakakapagbigay ka ng value nang hindi kinakain ang buong tubo mo. Kung may supplier ka naman, subukan mong humingi ng wholesale price o dagdag discount kung maramihan ang kukuhanin mo. Yung maliit na patong na matitipid mo, yun ang gagamitin mong pang-promo. Dahil kapag mas mabilis ang galaw ng paninda, mas mabilis din bumabalik ang puhunan mo. Ang mahalaga ay marunong kang mag-compute. Alamin mo kung magkano lang ang kaya mong ibawas nang hindi nalulugi. Ang tamang promo ay hindi tungkol sa pagpapamura, kundi sa pagpapadama ng sulit sa customer. Kaya bago ka mag-promo, isipin mo muna kung makakabalik ba agad ang puhunan mo at kung madadagdagan ba ang suki mo. Kapag tama ang sagot sa dalawang yan, siguradong panalo ang diskarte mo. Ang number five na diskarte naman ay gamitin ang technology. Isa sa mga madalas nakakaligtaan ng maraming may-ari ng tindahan ay ang paggamit ng teknolohiya. Akala ng iba pangmalakihang negosyo lang ang online payments. Pero ngayon, kahit maliit na sari-sari store, pwedeng maging cashless na rin. Halimbawa, kung marunong kang gumamit ng GCash o Maya, pwede kang tumanggap ng bayad gamit lang ang cellphone. Napakadaling i-set up. I-scan lang ng customer ang Q R code mo, bayad na agad. Wala nang sukli-sukli, wala nang palitan ng barya. At alam mo ang maganda, mas marami kang makukuhang customer, lalo na yung mga ayaw magdala ng cash o galing sa trabaho at gusto lang mag-Q R Pay. Pwede mo ring palawakin ang kita mo gamit ang cellphone mismo. Magbenta ka ng load. Maliit lang ang puhunan pero siguradong may tubo sa bawat transaksyon. Kahit hindi bumili ng produkto basta't nagpa-load, may kita ka pa rin. Ito yung tinatawag na smart side income sa loob ng tindahan. Kaya kung gusto mong mas lumago pa ang tindahan mo, huwag kang matakot gumamit ng teknolohiya. Hindi mo kailangan maging tech expert. Sapat na ang marunong kang mag-Q R sa GCash at mag-load. Dahil sa panahon ngayon, ang tindahang marunong sa technology, yan ang mas mabilis umasenso. At ang number six at panghuling diskarte natin ay i-reinvest ang kita.
Isa sa mga karaniwang pagkakamali ng maraming may-ari ng sari-sari store ay kapag kumita na, agad ginagastos lahat. Natural na gusto mong maramdaman ang bunga ng pagod mo, pero kung gusto mong umangat at tuloy-tuloy ang pag-asenso, kailangan mong matutunan i-reinvest ang kita mo. Ang ibig sabihin ng reinvest ay ibalik mo ang bahagi ng kita mo sa negosyo. Halimbawa, kung kumita ka ng five hundred pesos sa isang araw, huwag mong ubusin lahat. Itabi mo kahit two hundred pesos bilang dagdag puhunan para sa panibagong stock. Kapag ginawa mo yan araw-araw, sa loob ng isang buwan, malaki na agad ang madadagdag sa kapital mo. At pag mas maraming paninda, mas malaking kita. At sa susunod na buwan, mas lalaki pa ulit ang ikot ng puhunan mo. Yan ang sikreto ng mga negosyanteng unti-unting yumayaman. Hindi nila ginagastos agad ang tubo, kundi pinapaikot nila ito. Kapag lumaki na ang puhunan mo, doon ka pwedeng magdagdag ng bagong produkto, bumili ng mas magandang shelves, o mag-improve ng signage para mas mapansin ng mga tao ang tindahan mo. Lahat ng yan galing sa reinvestment, hindi sa bagong utang. Tandaan mo na ang maliit na tindahan na marunong magpaikot ng pera, mas mabilis lumago kaysa sa malaking tindahan na ginagastos agad ang kita. Kaya bago mo gastusin ang tubo mo, tanungin mo muna ang sarili mo kung paano mo mapapalago ang tindahan mo gamit ang kinita mo ngayon. Dahil sa negosyo, ang tunay na yaman dumarating sa marunong magpalago, hindi lang para kumita. At ngayon na alam mo na ang anim na diskarte na ginagamit ng mga yumayamang sari-sari store, ikaw na ang bahalang pumili kung alin ang uunahin mo. Tandaan mo, hindi mo kailangan ng malaking puhunan para umasenso. Ang kailangan mo ay tamang sistema, tamang diskarte, sipag at tiyaga. Simulan mo sa maliit, pero siguraduhin mong bawat hakbang ay may direksyon. Kasi sa negosyo, hindi laging mabilis ang pagyaman. Pero kung tuloy-tuloy ka, siguradong aangat. Kung gusto mo pa ng mga ganitong tips para mapalago ang kita mo at maabot ang tunay na pag-asenso, pindutin mo na ang subscribe button para kapag nag-a-upload ako ay mapapanood mo kaagad. At bago tayo magtapos, shoutout muna kay San Jose Nicole o Nicole San Jose. Nakakagana ang comment mo. At hanggang dito na lamang muna, naway nasa mabuti kayong kalagayan. Laging tatandaan, ang utak nyo mismo ang susi sa pagyaman. Goodbye!